So ayan, susubukan natin ngayon dito yung 200 steps papunta, ano, 200 plus steps na papunta doon sa tabi ng dagat. Ayan mga buddy. Oh. <laughs> So nandito si Sergio para itour tayo dito sa part na to kasi nung isang araw nandun tayo sa kabila eh. Yung adrenaline rush na ride doon <laughs> sa quad bike niya. And ngayon, kasama ko naman tong panganay ko para at least ma-experience niya dito yung ano, yung ganda ng lugar dito sa parte na ito ng San Teodoro. Yan. So mamaya dito pa rin tayo aakyatan. Oh, ganda oh.
Yung property na to. Ito yung hagdan.
Oh, ayan, ito na yung beach mga buddy. Ito na oh. Oh, diba? Ang ganda dito. So low tide ngayon. Pero kapag nasa high tide to, hanggang dito ang tubig. Ayan, ang ganda oh. Yung area kung saan naglalaro ang mga black tip reef sharks ay dito sa ating harapan.
<laughs> Video pala. <coughs> Huwag lang kayo titingin pataas. <laughs> Yung bantay namin si Nelson.
Oo.
Yung nagpa-park sa inyo.
Oo.
Nag-aakyat yun dito tubig.
Puti. <laughs>
Araw. Minsan nagpa yung makina ng boat.
Oo.
Yung 25 horsepower. Aakyat baba niya yun dito. Yung tao na.
Pero taga rito na rin siya. Taga rito rin sa mismong Mabini.
Hindi. Taga ano yan? Laguna yan. Laguna. Tapos, pero nung pumunta siya dito 15 years old, yun naman eh. Umuwi na lang siya siguro sa isang taon, tatlo, apat na beses. Let's see.
Makakagat na.
Liwanag na. Tapos na sa ibabaw.
Whew. Konti na lang. Ayos.
Ayos. Exercise.
Woo!